Nandito ka sa Zagreb, te?
Kasi siniraan ako sa Boxmark B. Siniraan ako sa Boxmark B.
Ah, may mga ganyan ba mga kababayan?
Ay naku, kilala nila kung sino sila. Kaya kilalang kilala nila mga sarili nila. Mga kurimaw sila. <laughs> So, magpa 5 years na.
So, tagal-tagal ka na pala dito, no? Mm. Hello mga kabisito po. <laughs> Siya nga pala si Ate Alice. Hi, Ate.
Hi guys, welcome to my vlog.
<laughs> Kumusta, te?
Okay lang.
Oh my God, te. Di ba nakita tayo first nating meet dun sa Boxmark ko yun.
Mm.
Then after niya, nawala ko, na-miss ko.
Mhm.
So ngayon nakita tayo dito. Ba't nandito ka sa Zagreb, te?
Mm. Siyempre, naghanap buhay tayo. Kasi siniraan ako sa Boxmark B.
Uy, sino ba? May mga ganyan ba mga kababayan?
Ay naku, kilala nila kung sino sila. Kaya kilalang kilala nila mga sarili nila. Mga kurimaw sila. <laughs>
<laughs> Huwag naman. Hindi naman ganyan siguro. Eh, pero wala akong alam dyan, tihan.
Ay,
Sa akin lang. Hindi ako nagkuha ng impormasyon tungkol dyan. Ang sa akin lang.
yes. Oo naman. Akin yun personally.
Mm-mm. So, kumusta naman ang trabaho mo dito, te?
Okay lang. Enjoy life lang.
So, ano ka ba dito? May ano ka? May sideline or anong trabaho?
Hindi, may may-ari ako ng ano. May-ari ako ng isang kumpanya dito.
Wow!
Oh my God!
Sana all. Papasok ako, te, trabaho.
Pasok ka, yun nga lang.
Oh. <laughs> Oh, kahit ano, basta may pera.
Tagahugas ng botilya.
Okay, te, by the way, te, saan ka nga galing sa atin, te?
Joke lang. Ako?
O, saan ka sa atin sa Pinas?
Davao.
Davao, so pure Bisaya. So, te, ilang years ka nag-abroad?
Bisaya gyud.
So, bago ka nag-abroad, saan ka na country? Galing Pinas papunta sa Qatar.
Qatar.
Ilang taon ka doon?
22 years, but on in all is nasa mga 30, mga 38 years na na nag-abroad.
38 years. Oh my God. Trabaho mo doon, te?
Ay nako, trabaho, taga-kuskus gud oy sa kubita.
Housekeeping, ganyan. Oh, magandang trabaho, eh.
Hindi, katulong, yaya, taga-kuskus na kung ano-ano.
At least may trabaho, di ba?
Mm.
So, na bago ka nagpunta dito sa Croatia, te, ano bang agency mo papunta rito? Direct ka or ano?
Ah, sa Croatia.
Mm.
Okay.
Kaya ako napunta dito sa Croatia kasi nagbabakasyon lang ako. So, dito ako nagbabakasyon nung since 2018. So, 2018, 10 days ako dito, tapos bumalik akong Qatar, tapos winter, bumalik na naman ako.
2018?
So, sa isang taon, dalawang beses ako babalik-balik dito. Last kong vacation sana dapat is 2020, March yun. So, March 9, yung lockdown, dumating ako dito. So, na-lockdown ako ngayon. And then, nung na-lockdown ako, syempre, naghintay kasi sabi ng police, nung pumunta ako sa police, okay lang daw magstay kahit na overstay kasi lockdown, di man tayo makakalabas.
Hmm.
Sabi ng police, September daw. So, naghintay ako September. From March to September, wala pa rin. So, naghanap na ako ng trabaho.
Trabaho.
Ngayon, ka-online ko, nahanap ko ang Busak.
Ah, agency, Busak.
Oh, so, sa Busak, So, si Busak mismo ang pumunta sa bahay namin para interviewin ako. So, yeah, na-hired ako sa Busak at nilagay ako ni Busak sa Šibenik.
Anong trabaho mo doon?
Housekeeping.
2020.
20. Housekeeping.
Ilang taon ka doon?
Hindi, ilang ano lang ako eh, Busak. 6 months ata.
6 months. Then naglipat ka na naman.
Oo, kasi okay naman, nilagay ako ni Busak doon sa housekeeping. Dahil, tapos nung natapos na yung housekeeping, nilagay ako ni Busak sa Gospic. Gospic,
Anong trabaho doon?
cook. Cook ako doon, nagluluto ako doon.
Hmm.
Eh, yun is Linden Tree Resort. Resort yun, pero horse riding, mga kabayo ang ano, kasi bukid yun eh.
Hmm.
And then, pagkatapos no, nung nag-close na yon, dinala ako ni Busak sa bukid.
<laughs>
O, kasama ko si Jam, basta dalawang bading yung kasama ko, yung magbarkadang si Jam at saka yung tatlong lalaki. Ako lang babae. Tapos may limang Nepali.
Anong trabaho niyo doon?
Ako ang cook, sila yung mga tagapastol. So ako, hindi, karnero, chef.
Ah, pastol ng baka? Karnero.
Sheep.
Ang trabaho nila doon?
Tagapastol ng tupa.
Ilang months kayo doon?
Ay, saglit lang ako, siguro mga 3 weeks lang ako kasi nga yung pinaka-head doon, Umuwi ng lugar nila. Pagbalik, may dala siyang mga sausage. Ngayon si sausage nawala. Pinagbintangan niya kaming, ako tagaluto. Eh, syempre, alam ako kumakain ng sausage. No, di, sabi ko sa kanya, magkano ba yun at babayaran ko na lang? Di ba? Ang yabang ko. Bayaran ko na lang. Hindi talaga. Kinalkal niya yung mga damit namin, gamit namin. Eh, ako lang babae doon. Nung kinalkal niya, malita ko. Lahat kami, kinalkalan niya, oo.
Hello, grabe talaga, no?
Kaya nag-chat agad ako kay Busak na pull out mo ako dito. Wala, daming conversation namin, pati yung kanyang sekretary, ang dami naman conversation, ayaw nilang pumayag. Sabi ko talaga hindi, ini-insist ko talaga wala akong masakyan kasi walang bus, walang transportation doon. Sabi niya, o sige, kung gusto mo talaga ASAP, napaka ano mo, napaka bunganga era mo, o sige, go ASAP. Ah, inarkila ko nga yung kasama namin, nagpahatid ako sa bus station. O, di inarkila ko siya, hinatid ako. Kasi sabi niya, okay daw, ASAP.
Kaya ibang trabaho ka na naman.
Kaya nagpa-Zagreb ako. Kaya nung time na yon, nag-apply ako sa Adbira.
Ano?
Adbira.
Adbera.
Ah,
Sige, anong year sa Adbera nag-apply ka?
yun din, 2020. Hindi, 21 na ata. 20, 21. Ah, 2021. Ganun.
Anong trabaho mo?
Sa ano, Worsdorf ang una kong trabaho, Worsdorf.
Hours. Magkano placement fee na dati?
Wala. Anong placement fee? Bakit may placement?
Wala palang placement fee dati.
Bakit may placement fee?
Walang bayad sa agency dati.
Wala.
2020.
Wala. Walang bayad.
So ilang months ka doon sa World's Door?
Sa Worsdorf, ano lang ako, naka 2 months ata ako sa Worsdorf.
Tapos lipat ka na naman.
Tapos, nagtanggalan, isa ako sa, ay, hindi, 3 months pala. So, nagtanggalan, tanggal, tanggal ako, kami ang unang, ilan kaming natanggal. Tapos may natira yung mga lalaki. Tapos, in-apply na naman nila ako ng working permit. Pero hindi pa nag-process. Ay, in-apply ako ng or pinagtrabaho or pinasok nila ako sa coffee shop Garasa sa Varaždin.
Ilang months ka doon?
1 month lang.
Dami mo na palang trabaho. No? Pagkatapos na naman, iba na naman.
Barista naman ako doon. Oo, sa coffee shop. Tapos, nung natapos na yon, ayun na yung Box Mart.
Ah, na-try mong Boxmart.
Oh, Boxmart.
Ilang months ka sa Boxmart?
2 linggo lang ata ako sa Boxmart, parang training lang.
Kadali lang.
Pero nilipat ako sa Boxmart sa Maria Bistrica.
Sa ibang branch.
Ibang branch. Ay, yung isang branch. Dalawa lang naman yon sa Maria Bistrica. And then, after mga, siguro mga 2 months din ako doon, Yung may naging kaibigan ako noon na may something laglag. <laughs> Naengganyo ako, inengganyo niya akong lumipat doon sa nag-hiring na isa sa pinakamayaman dito.
Ano ang trabaho?
Housekeeping.
Housekeeping. So ilang months ka na naman doon?
Doon, 2 months lang din ako tumagal. 2 months, 3 months, 2 months ata.
Grabe, no?
Kasi pinag-initan ako ng mga kasamahan. Yung that time, yung nag-file ako ng, or kumuha ako ng sarili kong lawyer laban sa dati kong agency. Hindi ko na babanggitin dahil alam na.
Mm.
Ayun, yun.
So, all in all, Titi, ilang taon ka na dito sa Croatia?
Since kung sa trabaho, na na-lockdown ako is 2021 ako nag-start.
21. So, tagal-tagal ka na pala dito, no?
So, magpa 5 years na.
Mm.
5 years.
So, sa 5 years mo, marami ka na mga experience.
Marami, pero hindi naman experience na ano, may experience sa mga kababayang Pilipino na merong nangutang, tapos i-block ka, layasan ka, yun, awayin ka.
Mm. Ano pa? Yan ang mga experience mo sa mga kababayan natin dito.
Hmm. Marami akong experience mga kababayan dito, may manloloko, may tinutulungan ka ng mga walang kwentang tao, meron kang pinapatuloy sa bahay mo, alagaan mo, at lahat-lahat na bigay mo, ikaw na nga lahat, galit pa.
Sa marami ka na pala natulungan dito, te.
Oo, madami-dami na rin. Alam nila yan kung sino sila, kung makikita man nila 'to. Ah. Madami na rin. Marami din akong mga binibigyan, marami din akong mga kaibigan na ano lang, yung on and off. Pwede lang kung meron ka, kung wala ka, wala na rin.
Tama.
Pero ngayon, meron akong talagang as in masasabi kong hindi ako iniwan in terms sa ups and downs ko, yung tulong na walang kapalit, walang hinihinging collateral. Isa na yan si Lisel.
Mm.
Si Lisel ay pinaka masabi kong grabe talaga ang bait. Siya yung tinutuluyan ko ngayon. Pag andito ako sa Zagreb, doon ako sa kanya tumutuloy. Walang kapalit, wala siyang, wala, hindi kanya pagagastusin, hindi kanya pabibilhin ng makakain mo. Siya pa mismo magluluto, mag-aalok sa'yo ng kung ano-ano.
So, te, maiba nga ano, marami kayo natulungan sa trabaho, papasok sa trabaho dito, napasok.
Sa trabaho din, oo, meron akong mga natulungan. Meron din akong, dati naman sila ang tumulong din sa akin.
Tapos, nag-payback lang naman ako. Kaya tinulungan ko rin. Pero may ginawa sila dun sa trabaho namin, kaya napaalis sila. So, yun. Basta yun lang.
Mm.
Wala na akong dapat sabihin mga ano na yun.
Okay. Okay, te, ano bang mga ideya na dapat mo isabi sa mga kababayan natin na nandito?
Sa Croatia kasi, siguro alam naman na nila yan. Nag-apply sa Pilipinas, nag-apply sa host country. Alam naman na siguro nila kung anong sitwasyon dito o kung ano yung ano. Kasi nakalagay naman bago ka naman mag-apply at bago ka naman bigyan ng working permit or pag nakuha ka or na-select ka nila, meron naman tayong pinipirmahang kontrata. So sa kontrata nakalagay talaga doon kung anong meron. Wala naman akong masabi kundi kasi yung ibang narinig ko, nagreklamo sa sahod, maliit ang sahod, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Di ba? Tayo naman, nandito para magtrabaho, di ba? At saka before ka nagpunta dito, alam mo na kung ano yung ano, dapat nag-search ka rin kung anong meron dito, anong patakaran dito, at anong sitwasyon dito, di ba?
So, te, kumpara ko ang 22 years mo sa Qatar, kumpara dito, saan ang pinaka ano mo?
Ay, of course, solid Qatar ako.
Qatar ka?
Qatar talaga ako.
Kung titiisin, gusto mo bumalik, gusto mo talaga doon.
Oo naman, kung may chance. Wala nang chance. Gurang na tayo.
So, Europe na lang.
So dito kasi, dito walang diskriminasyon pagdating sa edad as long as na kaya mong magtrabaho.
Mm.
Kaya kung sa mga edad ko, okay na dito.
Ilang taon ka na ba?
Ay, thank you. Binata mo ako ng sobra sa kalahati. Di ba?
<laughs> Okay, te. So, marami ka na mga experience pala itong mga nadaanan mo dito, no?
Hindi lang naman dito. Wala noon. Marami akong napagdaanan. Marami akong experience. Marami akong ups and downs. Meron akong yung talagang grabing ano. At meron din naman akong super enjoy, happy, contented, at blessed.
Mga kabes, please support my channel, like and subscribe para masaya ang buhay. Hanggang sa susunod kong vlogs, baka magkita tayo dahil sa vlogs nito, ikaw ang bida!